Welcome, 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 and good morning, beautiful people. It's another day, it's another beautiful day, and welcome to my humble vlog. Naputol yung vlog ko, guys. So, ito naman yung ano, nabili ko kahapon na talbos ng ampalaya. Kukunti lang pala, mayabong siya kahapon kasi nga hindi pa lantuta yung kanyang dahon. Tas sitaw, luluto ko na rin ito. Sayang naman pag naitapon, bawang at luya. Sibuyas, hindi pa nakahiwa si Papa. Ito na yung munggo, binanlawan ko. Wala naman siyang amoy. Tapos, ito yung papaya. Hinugasan ko to. Ay, hinugasan. Niwa ko na ito, guys. Sorry kasi nagpunta pa ako doon sa loob eh. Nayos ko pa yung mga babies ko. Ito naman, ilalaga ko kasi pwede naman ito nakainin nila. Tapos maglalagay ako dito ng atay. Dito sa kabila naman sa kawali, ayan, action action. Dito po sa kawali, nagsalang ako ng ano, karne ng baboy. Piprito lang. Kasi wala kaming itlog. Hindi kami nakabili ni Papa ng itlog namin. Last month pa yata yun. Hindi na kami nakabili. Ano mahal? <laughs> Oh, prito ako ng karne. Hindi ko nilagyan ng mantika. Lagyan ko kaya ng kaunti. Oh, parang inihaw na. Lakas pa ng apoy ko. Konti lang kaya, lagyan ko. Lagyan natin. Ay, nako. Si Bella, pasigaw-sigaw na naman. Wait lang, Bella. Dito na rin ako magigisa mamaya ng ano, ng para sa munggo. Para hindi sayang yung ating mantika. Aray ko, tatay. Ay, tatay ko. Ay, huwag ka naman pumilantik. Opo. Ano yun pa? Ay, naglaga na rin ako guys ng karne para anytime na ano, anytime na may kailangan namin ng panahog, okay? Magpiprito kami ni Papa, hindi na kami magpapalambot. Ito yung papaya. Tignan natin, baka ano na, malambot na. Oh, malambot na nga. Dapat pala ito hiniwa-hiwa ko na ng maliliit ano, para matuto na sila na ano na yung kumagat-kagat. Hindi na namin imamas. Ah, pwede naman pala. Ganunin na lang, oh. Pag magbibigay kami. Kasi maganda ito, healthy para sa aming mga baby loves. Oh. Konti pa. Para madali din nilang ma-digest.
Guys, ito nga pala yung ano, bigay naman sa amin kahapon ni Randy. Ayan, papaya pa ulit. Lagyan ko bukas ng ano ito, ng, kapag hindi siya mahihinog kaagad, lagyan ko ng sitaw at saka saluyot bukas. Masarap yan. Okay, kain muna kami. Kain muna tayo, Han. Nagugutom na ako eh. Nanginginig ako. Kasi minsan guys, pag kumakain kami ni Papsi, alauna, ganun, 12:30. Alauna na. Ano ito? Yung, ay, talbos na ng kwan? Hinimay mo na, talbos na ampalaya? Tapos nakabili si Papa ng ano, ng bilog na, ano, eggplant, talong. <laughs> Ay, o nga pala, magpiprito din ako mamaya ng embutido para sa pananghalian namin at hapunan. <coughs> Minsan na kami nagluluto ni Papsi. Sa umaga, niluluto na namin lahat-lahat. Pasensya na kayo guys. May andis dito sa taas ko. Hindi namin ano. Ay, ilabas ko nga mamaya para mabilis na matuyo. Maaraw ngayon guys. Tingnan ninyo oh. Magandang umaga natin. Malakas ang sikat ng araw. Kain tayo guys. Yung pipino galing kay ate, ano, kay Ate Fe. Tapos nagprito lang ako nitong ano, nitong, yan yung nailaga na kasi namin kaya madali lang na lang na prituhin. Hindi mo na kailangan ipalambot. Gutom ako.
Ginisang munggo po na may talbos na ampalaya. Lagyan namin ng sitaw kasi nabili namin yan, hindi namin maluto. Sinama namin sa munggo. Yung munggo pinakuluan na, may taba-taba ng baboy. At magigisa na po tayo. Lagay po natin yung munggo pinakuluan na. Lagyan ng sabaw. Mainit po na tubig yan. Yung ating sitaw. Pwedeng ihalo kahit repolyo. Takpan po natin. Yan na po yung munggo. Tinimplahan ko na rin po yan. Ilalagay na po natin yung ating ampalaya.
Ito na po yan. Takpan na lang natin ulit. Ooh! Na! Sarap to. Medyo masabaw lang. Yung type naming munggo, medyo masabaw. Ito na po. Kain na po tayo.
Nagpapainom kami ng vitamins ng mga bebe. Tapos na yung dalawa na yan. Ito na lang. Itong isa, itong isa. Papa, angatin mo yung tagiliran ng ano niya, bunganga niya.
Panganay.
Yan, dyan. Si panganay ba ito? Ay, oo. Cheddar! Huy, huwag ka makulit ah. Sinasara mo ah. <laughs> Oh, konti pa, konti pa, baby. Ngayon, dito lang daw. Totoo nga, mabilis lang pag dito sa tagiliran. Oh, konti na lang, baby. May natira pa, may natira. Ay! Nakaw! Ay, dito naman siya maganda. Mag-vitamins na rin si maganda. Ha? Vitamins ko ito, si maganda. Papa. Si Ante. Ante! Oh.
May vitamins ka?
Si Ante.
Yan.
Eh, bitiwan mo na yan. Para ano.
Ay, tumae. Ayun.
<laughs> Ay, nako, ang kulit. Ang dami pa naming tinapay dito. Ala, yung gamot, hindi pa kami nakainom. Papa! Hindi pa tayo nakainom ng gamot, ano? Hindi pa tayo nakainom ng gamot, ano? Ano? Naku, nakalimutan na naman namin. Yung pang-maintenance namin ito, guys. Sa aming dalawa ni Papsi. Hindi pa pumapayat yan.
Hindi. Bigat eh.
Bigat. Si ano, si Cheddar. Tumataba. Bumibigat na rin. <laughs> Gusto nila silang lahat buhatin. Pag binuhat mo yung isa, sunod mo yung isa. Nainggit sila. Yung dalawa na yan, oh. <laughs> Asus. Siguro, ano, punta kami sa pinsan din ni Jo. Baka, depende kung wala siyang pupuntahan. Baka doon kami mag-lunch sa kanila. Or, baka doon sa isang pinsan niya. <laughs> Depende rin kung hindi sila busy ngayon, guys. So, ayun. Enjoy-enjoy na lang natin ang ating araw. So, ayan, guys. Dahil maaga pa naman, siguro makakapagluto pa ako ng breakfast. O baka Pagdating namin mamayang hapon, para meron kaming hapunan ni Papsi. Hindi kami makagawa ng yelo, napuno na pala ito ng ano, ng karne, itong aming rep. Mabuti naman nag-deliver na si Makmak kagabi ng tubig namin. Ito na lang yung natira. Ah, ayan oh. Andyan na lang. <laughs> Saktong-sakto naman guys. Ay, si Makmak, asawa yun ni ano, ni Christy. Sila yung nagtitinda dyan sa harapan namin. Hi, Emily! Shout out sa iyo. Si Emily laging nanonood yan ng ating vlog. Thanks, sis! Hinimay ko na yung mga gulay, guys, para ano, pagdating namin mamaya, lulutuin ko. Sayang kasi, ano yung, saluyot sa kapapaya. Pang, di ka pa tapos dyan? Di ka pa tapos? <laughs> Oo nga pala. Alam niyo, ini-spray ko doon sa ano namin, sa sasakyan. Yung para sa linen, ang bango niya talaga. La, kukunti na pala oh. Malapit nang maubos. Ang bango. Mag-spray tayo para mabango yung ating sasakyan. Masarap kasi. Aray ko, <laughs> naipit pa yung kamay ko. Sarap kasi mag-travel guys kapag mabango ang sasakyan. Yan, spray, spray dito.
Anong oras na?
7 pa lang, past 7. Sprayhan natin dyan. Tapos dito sa, yung sa likod kasi parang ayaw ni PB eh. Yung ano, sobrang mabango. Okay na dito sa amin. Nagluto pala ako ng embutido para sa breakfast namin ni Papsi. Mahina lang yung apoy kasi nga nakakalimutan ko baka maiwan ko sa dami ng trabaho. Ayan. Oops. Bali. <laughs> Ayan, patayin ko na rin yung tangke. Kasi nga, baka makalimutan namin. Aalis pa naman kami. Ito ang hindi dapat na makalimutan, guys. Isa pa yon yung plancha. Kapag yung plancha ang naiwanan, hindi ka talaga mapapakali dyan. Kailangan talaga bumalik ka kahit malayo ka na kapag yung hindi ka sigurado na ano, yung saksakan niya eh natanggal mo pa. Pahiram nung ano, pangsundot ng kwan, tatanggalin ko na yung damit ko doon. Bakit yung kape mo hindi mo naman nauubos? <laughs> Yung kape mo, hindi mo naman nauubos.
Nakakaligtaan ko na.
Inumin mo na ako, hinigop ko na nga yung minsanan.
Sa dami ng work.
Kaya nga, alisin ko na itong ano, itong, ayan, yung bestida ko dyan.
Busy.
Nalimutan ko, dapat pala kanina ko pa tinanggal noong ano, nung nagprito ako, baka mangamoy na ito eh. Ito yung gamit ko sa Kingdom Hall.
Dito kami nagsampay nito kasi nung nakaraan, nag-generator kami. Baka mangamoy na naman. Kaya siguro 2 times na nawala ng kuryente nung nakaraan. Ang gastos din sa ano, sa gasolina. Ay, oo nga pala, itanong ko. Papa, may extra pa ba tayo na gasolina?
Wala na.
Oh, magdala ka ng lalagyan natin. Lagay mo doon sa likod. Huwag mo kalimutan para makabili tayo. Lalo na kasi guys, kapag gabi, mahirap. Minsan pa naman yan, ano, mga alas 8, ganon, alas 7, o kaya alas 6, hanggang alas 8, alas 9, ganon. Minsan naman madaling araw. Minsan alauna, alas 2. Eh at least kahit na 2 oras man lang, kahit sabi ko kay Papa, makapag-aircon kami. Pag lumamig naman na yun dun sa ano, sa kwarto, pwede nang patayin, electric fan na lang. Kahit isang oras lang yung aircon. Ito kahapon, mga bagong tiniklop ni Papa ito. Nung isang araw yan nilabhan, naagad naman niya. <laughs> Hello, baby. Alina kaya, magpalit na kayo ng diaper ninyo at aalis kami. Maghuhugas ng pempemay. Halika na. Tapos pagdating namin mamaya, saka lang kami ano, saka ko sila lilinisan. Pinatay ko yung ano. Ay, ang bilis nilang makarinig. Pinatay ko yung ilaw para makatulog sila. <laughs> Ito guys, pag aalis ako, nakaredy na talaga lahat-lahat. Candy, yung mga kukukutin namin, yung pitaka ko, syempre, kailangan wag maiwan yan. Pitaka, cellphone, yan, pinagtatabi-tabi ko na. Ito, magkakasama na silang lahat. Kasi pag naiwanan, tapos power bank. Last time, nakalimutan namin yung power bank, hindi namin nadala. <laughs> Nalobat kami ni Papa. Pero okay lang, pagdating sa sakyan, nakapag-charge naman kami agad. <clears throat> Ayan, ready ko na. Siyempre, para sa ating support system, thank you so much, Ate Cheng. Nauna ka na naman, nangunguna si Ate Cheng pag sinabi namin may pupuntahan kami, may lakad kami. Ate Cheng, kaagad. Ayan, thank you anak sa suporta mo. <laughs> Nagbigay siya ng ano, ng panggasolina, pangmerienda, pangkain. Saan ka pa? Diyan na ako sa anak ko na yan. Very supportive sa aming mag-asawa, sa amin ng papa niya. Thank you anak. Ganon din si Kuya Dong, kaya lang nalilate minsan si Kuya Dong, si Kuya Clark din. Thank you sa inyo mga anak ko. <laughs> Napaka ano, supportive ninyo sa amin ni Papa. Wala na akong hihilingin pa. Kami ng Papa ninyo. Papasalamat kami sa inyo.
Hi, Lita! Bumili ako ng bucket na ganito, oh, yung malaki. Super laki ito, Lita. Ayan, oh, napakalaki. Pero hindi pa ito yon yung pinapabili mo sa amin. Bibili pa kami. Ayan, para kapag yung ipapagamot namin sila, dito namin ilalagay. <laughs> Para hindi sila ano, magsilikot-likot doon. Habang baby pa sila, syempre. Pero pag ano naman na, pag malaki na sila, doon na rin sila sa upuan. Ayan, oh. Pwede pala ito, ano, pag magta-travel kapag yung ipapagamot, pwede pala sila dito. Ayan. Halika na, dali na natin.
Para mabasa na.
<laughs> Oo. Hindi pa sila makalabas, oh. <laughs> Habang ganyan pa lang sila kalalaki. Teka yun, anak. Baka mahulog si mama dito. Sama kayo? <laughs> So, ilalabas namin dito yung kanilang cage. Dito ilalagay. Yan. Dito namin muna ilalagay dahil may iwan sila. Para hindi sila masuffocate doon. Kasi dito, kahit wala silang electric fan, meron kaming hangin dyan. Ayan, nilagay muna namin dito pansamantala para meron kaming daanan. Dito sana, kaso malaking makukubera niya, hindi kami makakadaan doon ng maayos. So, dito namin nilagay para may daanan kami dyan. Okay lang na wala nang daanan doon. So, ayan guys, dito na lang muna sila. Oh, teka, ano kayo? <laughs> Gustong gusto nila na lumabas na eh. Wait lang. Very good ang baby ko. Very good ang baby. Nakaligo na kayong lahat. Hoy!
Sige.
Nag-upakan na naman yung magkapatid.
Tahimik na siya, nalamigan na.
<laughs>
Nasisigla na naman sila eh.
Kaya nga, paano magiging one week? Siguro sa summer ito, everyday silang maliligo, no?
Oo.
Kagaya din nila Sky, kasi mainit.
Mainit.
Ano, anak? O, ayan na, ayan na. O,
Diyan sa location.
<laughs>
Dito sila sa labas ngayon.
Sa kusina.
Sa kusina.
Dito na lang muna sila. Tara, lilinisin na namin yung kwarto namin.
Uy! Psst. Sigla nila oh, na preskuhan.
<laughs> Yan, yung mga laman dito. At kayo na naman ang gagamit dito, ha?
Huwag yan.
<laughs> Huwag yan, anak. Oh, finish na yung tiki-tiki mo. Finish na, finish na. Otos! <laughs> Halika na. Good job, baby. Bakit kulot ikaw? Bakit kulot? Ay, ikaw din! Si Losa. Ikaw din! Ikaw din! Tabatsukoy! Tabatsukoy!
Oh, ano yun?
Ano yun?
Next. Tiki-tiki girl. Halika na, halika na, halika na, halika na, halika na. Ang tiki-tiki.
Tapos na nakapalad eh.
Uy, mahulog ka na dyan, baby. Tama na.
Cheesecake.
Very good naman si cupcake yan.
Ah, cupcake.
Cheesecake, cheese, cheese, cheese. Oh, ito, cheesy, cheesy na yan. Oh, cheesy, cheesy, cheesy. Very good. A very good. A very good. Nakalangkajang, aringkajing, gagaringgajoy. Ayun na, ate mo, ay, sister mo.
Oh.
Halika na, halika na, halika na. Oh, tushman. Ala, oh, tushman. Giniginaw pa ikaw? Hmm? Opo. Tinan mo siya, oo. Nanginginig siya.
Eh. Baka na naman eh.
Ah, tushman. Kapag nagtae kayo, ibig sabihin, marami yung vitamins ninyo. Very good ah. Good job! Good job si Cheese. Cheesecake! Uy, ang ganda-ganda mo naman. Ha? Ang ganda-ganda mo. Doon na, doon na, doon na. Sama na kila ano. Oh, Cheddar, cupcake. Ay ko, ay ko, ay ko, ay ko. Ay ko, ito talaga. <laughs> Oh, dagdagan natin yan, dagdagan, dagdagan.
Tigil sa kayo dyan.
Isa kayo dyan, diyan kayo umihi.
Eh, dito yung ano, pop sa ano, sa walang poop.
Hala, nauntog na.
Sige.
Sige na, kabababa lang sa'yo eh. Very good si Cheddar.
Malambing din yan eh.
Oo, malambing to parang si ano, si Bella. Cheddar, good girl. Ito, mapanakit to eh. Nangangagat. Kailangan oh, ayun na.
Yeah, yan, oo, yan.
Cheddar, oh. Cheesecake! Hindi na kayo makakagala dyan. Diyan na kayo. Ngiti-ngiti doon. <laughs>
Nangyari sa inyo?
Ano? Ano nangyari? Gusto ko yung maasim ah. Pero hindi yung too much asim na kagaya ng dati. Yung ano lang, yung kumakagat yung asim niya. Ano? Masikip ang sakit pag dito. Kaya sabi ko, butasan mo pa ng dalawa. So, ganun din. Ito ding kulay brown, pinabutasan ko din. So, ayan po, meron naman po nagbigay sa atin. May sponsor naman po na nagbigay.